Okay, so what's up guys? What's up mga ka-ultra? So, I hope na <laughs> gusto niyo yung sombrero ko at bago kong forma ngayon. So, nagawa ko na yung video. Na-upload ko na yung isa na paano lumabas sa matrix. So, mamaya update ko kayo. Uh, walking trip muna tayo tsaka grounding. What's up mga ka-ultra? So, maglalakad tayo ngayon para i-discuss yung paano lumabas ng matrix. So, anong ibig sabihin mo doon, Vince, na bakit tayo lalabas sa matrix? So, good topic. Uh, magandang araw sa inyo. It's day one hundred ninety of twenty twenty-four. Uh, andito ako ngayon sa Baguio City, sa Sunnyside. So, bakit nga ba tayo kailangan lumabas sa matrix? Kasi all our lives are living, doon tayo namumuhay dati. So, alam mo yung binigyan lang tayo ng cheque, ng sweldo, nawili na tayo. So, kanila na lang yung oras nyo. So, paano na yung sarili nating enjoyment? Paano tayo mamumuhay sa present kung sinusweldohan pa rin tayo? Kasi, paano ba yung buhay na gusto natin? Bakit ba tayo nagtatrabaho? So, nagtatrabaho tayo dahil gusto natin kumita. Pero, paano na lang kapag nabili na natin yung mga gusto natin? Ano pa ba ang makukuha natin pag nabili natin yung mga gusto na natin sa buhay? Siyempre, mamuhay tayo ng sa kasalukuyan. Enjoy yung family natin, ilabas sila. So bakit asa ng trabaho doon? Bakit ka kailangan magtrabaho? Kasi pag nagtrabaho ka doon, wala na, hanggang doon ka na lang. Yung mindset mo, buong taon, buong buhay nyo hanggang mamatay kayo, magtatrabaho na lang. Pero pag nag-quit kayo doon, mamigay kayo ng trabaho, di ba? So, enjoy natin yun. Ako, ganun ang naisip ko. So, nagsulat ako mga libro ko. Gusto ko mamigay ng trabaho. Alam mo yon. So, simulan natin sa motovlogs. Ito, nagmo-motovlogs ako para sa aking Zen mode. So, ayun, pag nagkaroon in the future ng team, makakapagbigay akong trabaho sa mga tropa. Pero ayoko rin silang magtagal sa akin dun sa trabaho nila. Pwede, ipapasa nila, iba naman, tapos move on lang. Pero hindi pa rin siguro yun yung tamang example. So, pasensya na hinihingal. Ayun nga. So, cut na natin to.
So yung welcome to the second part of the video, guys. So ito yung sinasabi ko na paano tayo lalabas ng matrix. So alam nyo naman na di ba yung matrix, matututo ka na lang, parang madali mo na makuha lahat ng ability. Alright, so nag-record na uli yung GoPro. Nakakahingal kasi <laughs> bakit magsalita. So okay, tuloy tayo. Paano i-exit sa, sa matrix? Ah, lahat tayo na we're living in a simulation na nakukuha natin lahat ng gusto natin, pero bakit ba natin ibinibigay sa iba yung oras nating mas mahalaga kung pwede naman sa pamilya natin? So ngayon, it's day one hundred ninety dito sa Sunnyside. Ayan, ang favorite spot ko dito. So gumawa ako ng video para sa araw na to, para sa inyo mga ka-ultra. Nakapagod lang, pero hindi ako napagod gumawa, <laughs> hinihingal lang ako dun sa, ayan o. So ayan yung lovely town ko. Dito ako nag-restart ng aking buhay. Napakasaya ng umaga ko. Jogging lang ako. Walang problema. Babasahin mo yung Bible, i-relay natin yung experiences natin. Di ba? So napakasaya. Napakasaya ng buhay. At napakaginto ng oras na bakit natin ibibigay sa ibang tao. Yun. Ah, anong name mo?
Jennifer.
Hi Jennifer, ako si Kuya Vince Ultra. So isa akong atleta, motovlogger, uh, nature tripper. So uh, interviewin lang kita five minutes. So bakit ka nagtatrabaho?
Para sa pamilya.
Para sa pamilya, tama. So what if sabihin ko sa'yong mag-quit ka na sa trabaho mo, hindi worth it yung isang milyon mo isang taon kung nakakaisang milyon ka. Tama? Magkano yung bahay? Magkano yung bahay na maganda? Magkano yung kotseng maganda? So kapag na-manifest mo yon sa energy mo, kung nagkaroon ka ng lakas ng loob mag self-discovery, tetesting ka ng panahon hanggang sa wala ka na, hanggang sa pag nalagpasan mo na yon, yung energy mo nagre-radiate na nung ima-manifest mo.
Hey, what's up? Good morning mga tol. Good morning mga ka-ultra. So, may na-interview tayo doon. So, si Jen. Uh, she's working in Siomai, Siomai Joint. <laughs> Master Siomai yata yun. So, naka-red yung t-shirt niya. Anyway, uh, bakit ko nga ba kayo pinapa-exit ng matrix? Para mas magawa natin yung buhay according to our desires. Dun sa mga plano natin, mga sa specific design. Kumbaga, mako-customize natin yung buhay. So, paano na lang pag nakuha na natin lahat ng material things? So, ano purpose natin? So, i-advance nyo na yung simulation. Nakuha nyo na lahat, tapos tanong nyo na ano yung mga gusto nyo, di ba? So, pag lahat yon na naging aware kayo, naging sensitive kayo dun sa frequency nyo, sa energy shifting nyo, mas mamamaster nyo lahat. So, napakasaya ng buhay at ang oras natin ay ginto. Dapat hindi natin sayangin. Huwag natin ibigay sa mga hindi karapat dapat na tao. So, sabi ko nga, ang boss pwedeng maraming empleyado. Ang empleyado hindi pwedeng maraming boss. So, yun ang tatandaan nyo. Ah, tutuloy ko tong mga video na to. Edit ko muna ulit. So, maraming salamat sa panonood mga ka-ultra.